Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang lumang bahay sa gitna ng ulan. Isang babaeng bumalik matapos ang sampung taon, dala ang mga lihim na nakaraan. Ngunit sa bawat pintig ng orasan, lumalabas ang mga multo ng katotohanang pilit niyang tinatago. Sino ang tunay na traidor? Ang lalaking minahal niya o ang pamilyang pinagkatiwalaan niya ng lahat? Kapag natuklasan mo ang koneksyon ng pag-ibig, kasalanan at dugo, baka huli na ang lahat. At kung gusto mong malaman ang buong katotohanan sa likod ng kwentong ito, pakinggan mo hanggang sa dulo. At kung gusto mo pa ng mga kwentong puno ng pagtataksil, sikreto at emosyon, mag-subscribe ka ng gayon. At huwag kalimutang i-comment kung anong twist ang gusto mong marinig sa susunod. Sa gitna ng malakas na ulan, isang babaeng nakaputi ang nakatayo sa harap ng lumang bahay sa Maynila. Basa ang kanyang buhok, nanginginig ang mga kamay, habang nakatitig sa pinto na matagal ng sarado. Dito nagsimula ang lahat, bulong niya. Ang tinig ay puno ng sakit at alaala. Sa loob ng bahay, may mga lumang litrato pa ring nakasabit. Mga ngiti ng mga taong dati niyang minahal. Ngunit ngayon, mga mukha ng pagtataksil. Lumapit siya sa mesa. Kinuha ang lumang kahon na may tatak ng pangalan, Elena. Binuksan niya ito at bumagsak ang isang singsing. Ang parehong singsing na isinumpa nilang magiging simbolo ng habambuhay na pag-ibig. Ngunit noong gabing iyon, ang sumpa ay napalitan ng sigaw, dugo at pagtataksil. Bumalik sa alaala si Elena. Ang gabi ng kasal niya kay Marco. Isang kasal na puno ng pangako. Ngunit sa dilim ng gabi, may mga matang nakamasid mula sa likod ng simbahan. Si Isabel, ang babaeng minsan ay tinuring niyang kapatid, ay nandoon, nakatago. Hawak ang lihim na magpapaguro sa lahat. Hindi mo alam, Elena. Ang malamig na tinig ni Isabel ay sumabog sa kanyang isip. Ang lalaking pinakasalan mo, siya ring dahilan kung bakit nawala ang ama mo. Tumigil si Elena. Ang kanyang dibdib ay tila sasabog. Hindi alam kung alin ang mas matindi. Ang lamig ng ulan o ang apoy ng katotohanang iyon. Sa labas ng bahay, may mga anino ng dalawang lalaki na nagmamasid mula sa kotse. Isa sa kanila ay may hawak na lumang larawan. Si Elena at si Marco. Ngunit sa likod ng larawan ay may nakasulat na petsa. At isang pangalang binura ngunit halatang sinadya, Isabel Vargas. Ang hangin ay lumakas. Ang mga ilaw sa bahay ay kumikislap. At mula sa itaas ng hagdan, may marahang mga yabag na dumarating. Elena, isang tinig ng lalaki, mababa, pamilyar. Ang parehong boses na akala niya ay hindi na niya maririnig muli. Ang kanyang kamay ay bumitaw sa singsing. Bumagsak ito sa sahig. At sa sandaling iyon, ang lumang orasan sa dingding ay biglang tumigil. Sa likod ng pinto, may marahang kumalabog. Isa, dalawa, tatlong beses. At nang buksan niya ito, isang malamig na ngiti ang bumungad sa kanya. Isang ngiti na puno ng sikreto ng nakaraan. Matagal kitang hinintay, Elena, ang sabi ng lalaki. Panahon na para malaman mo ang totoo. Ang hangin ay tila huminto. Ang ulan ay biglang tumigil.
At sa mata ng lalaki, nagniningning ang isang bagay. Isang patalim na kilala niya ng husto. Ang parehong patalim na ginamit noong gabing pinaslang ang kanyang ama. Stop here, natural suspense point. Type continue to proceed with the next part. Nanginginig si Elena. Ang patalim na iyon, ang parehong kutsilyong nakita niyang nakabaon sa dibdib ng kanyang ama noong siya'y bata pa. Hindi niya makalimutan ang anyo ng metal. Ang punit sa hawakan. Ang mantsa ng kalawang at dugo na tila hindi kailanman nawala sa kanyang alaala. Bakit, bakit nasa iyo yan? Mahina, halos pabulong niyang tanong. Ngunit bawat salita ay may bigat ng sampung taon ng takot at paghihiganti. Ngumiti ang lalaki. Dahil ako ang dapat mong tanungin, hindi kung bakit kundi kung sino. Isang iglap lang. Lumapit siya. Ang mga mata nito'y may halong puot at awa. Hindi mo talaga kilala si Marco, sabi niya. Hindi mo alam kung sino talaga ang pinakasalan mo. Tumigil ang mundo ni Elena. Ang pangalan ni Marco ay parang martilyo sa kanyang pandinig. Ang lalaking minahal. Ang lalaking ipinaglaban niya sa lahat. Hindi mo alam ang ginawa niya noon. Kung paano niya itinago ang katotohanan. Kung paano niya ginamit ang pag-ibig mo para burahin ang kanyang kasalanan. Lumapit si Elena sa mesa. Hinawakan ang litrato nilang mag-asawa. Nagsisinungaling ka. Hindi magagawa ni Marco yon. Ngunit sa likod ng kanyang tinig ay may pagdududa. Isang bulong na nakaraan na matagal na niyang pilit nilulunok. Ang gabi ng pagkamatay ng kanyang ama. Ang misteryosong pagkawala ni Marco ilang araw bago yon. Si Marco, sabi ng lalaki, ang isa sa mga nagplano sa pagkasira ng negosyo ng ama mo. At nang matuklasan na ama mo ang totoo, pinatahimik nila siya. Lumakas ang tibok ng puso ni Elena. Huwag mo akong lokohin. Ngunit bago pa siya makasagot, bumukas ang pinto sa likod nila. Isang babae ang pumasok, basa sa ulan. Ang mga matay nagliliyab. Hindi siya nagsisinungaling, Elena, sabi ng babae. At nang makilala ni Elena ang mukha nito, parang tinamaan siya ng kidlat. Isabel, ang dating kaibigang kinalimutan niya. Ang babaeng tinuring niyang kapatid. Ang babaeng sinisi niyang dahilan ng lahat ng gulo noon. Hindi ko ginusto ang mangyari. Ang tinig ni Isabel ay punit. Pero kailangan mo malaman ang lahat bago pa mahuli ang lahat. Lumapit si Isabel sa kanya. Hawak ang isang lumang sobre. Ang mga liham na ito, galing sa ama mo. At sa loob nito, ang katotohanan tungkol kay Marco. Dahan-dahang binuksan ni Elena ang sobre. Lumang papel, bahagyang dilaw. Nakasulat sa pamilyar na sulat kamay ng kanyang ama. Anak, kung mababasa mo ito, ibig sabihin, natagpuan mo na ang totoo. Ang lalaking gusto mong pakasalan, si Marco Villarreal, ay hindi ang akala mong kaalyado. Isa siya sa mga taong sinuhulan para pabagsakin ang ating pangalan. Ngunit kung pipiliin mong patawarin siya, gagawin mo iyon bilang isang Villanueva, hindi bilang isang biktima. Tumulo ang luha ni Elena habang binabasa ang bawat linya.
Ang mga salitang iyon ay parang apoy na dahan-dahang tumutupok sa natitira niyang tiwala. Bakit mo hindi sinabi sa akin noon, Isabel? Ang tinig niya ay puno ng pait. Sinubukan kong sabihin, pero minahal mo siya ng higit sa sarili mo. At ako, ako naman ay minahal ko rin siya, Elena. Nanlaki ang mata ni Elena. Anong ibig mong sabihin? Tahimik. Pagkatapos, isang buntong hininga ang narinig bago siya sumagot. Si Marco at ako, bago pa kayo magkakilala. Ako ang una niyang minahal. Ngunit iniwan niya ako nang malaman niyang ikaw ang anak ng Villanueva. Ginamit niya ako. At nang malaman kong pinatay nila ang ama mo, ako ang tumulong sa ama mo para ilabas ang katotohanan. Pero huli na ang lahat. Bumagsak ang mga tuhod ni Elena. Ang lahat ng pinaniwalaan niya ay gumuho. Ang lalaking akala niya ay tapat. Ang kaibigang akala niya ay nagtaksil. Ang ama niyang akala niya ay nagkamali. Lahat pala ay pawang nilamon ng isang kasinungalingan. Tahimik ang paligid. Tanging patak ng ulan ang naririnig mula sa labas. Ang lalaking kanina ay nakaharap sa kanila. Ngayon ay humakbang palapit at inilapag ang patalim sa mesa. Ako ang anak ng taong ipinapatay ng ama mo noon, sabi niya. Kaya ako nandito. Hindi para maghiganti, kundi para tapusin ang kwento. Napatigil si Elena. Anong ibig mong sabihin? Ang lahat ng ito, Elena, hindi lang tungkol sa pagtataksil ni Marco. Ang pamilya mo at ang pamilya namin. Matagal na magkaugnay sa dugo at kasinungalingan. Biglang bumukas ang ilaw sa itaas. Sa hagdan, may isang lalaking nakatayo. Basang-basa. May sugat sa noo. Si Marco. Elena! Mahina ngunit matalim ang boses niya. Huwag kang maniwala sa kanila. Tumakbo siya pababa. Hinawakan si Elena sa balikat. Lahat ng yan ay kasinungalingan. Gusto lang nilang wasakin tayo. Ngunit bago pa siya makapagsalita ulit, itinulak siya ni Isabel. Huwag kang magpanggap, Marco. Ikaw ang may utos noon. Ikaw ang nagpapatay sa ama niya. Hindi ako, sigaw ni Marco. Ngunit may bakas ng takot sa kanyang mga mata. Hindi ako ang gumawa, si, si Armando. Siya ang nagutos. Ginawa ko lang para protektahan si Elena. Armando, tanong ni Elena. Si Armando Villanueva, ang kapatid ng ama ko. Tumahimik ang lahat. At sa katahimikan, parang sabay na bumagsak ang pader ng katotohanan. Sagot ni Marco. Ang totoo, hindi ako ang kaaway mo, Elena. Ang totoo, ang pamilya mo mismo ang pumatay sa sarili mong ama. Parang binuhusan si Elena ng yelo. Hindi, hindi totoo yan. Ngunit sa kanyang dibdib, may apoy na nag-alab, isang pakiramdam na panlilinlang na mas matindi pa sa sakit. Lumapit si Isabel.
Ang lihim na yan, Elena. Matagal nang tinatago ng Villanueva. Ang ama mo, natuklasan ang katiwalian ng kapatid niya. At nang tangkain niyang ilabas ang katotohanan, pinatahimik siya ng sarili niyang dugo. Ang mga salita ni Isabel ay parang kulog. Sumabog sa kanyang utak ang mga larawan. Ang gabi ng sigawan sa kanilang bahay. Ang mga yabag sa hagdan. Ang malamig na katahimikan kinabukasan. Lahat pala ay konektado. At sa gitna ng kaguluhan, ang lalaking may patalim ay lumapit kay Marco. Panahon na, sabi niya, para matapos na ang lahat ng kasinungalingan. Itinaas niya ang kutsilyo. Ngunit bago ito bumagsak, sumigaw si Elena. Wag! Hinawakan niya ang kamay ng lalaki. Ang mga matay puno ng luha. Hindi ito ang paraan. Kung gaganti tayo, magiging katulad din tayo nila. Ngunit bago pa man siya makapagpatuloy, isang putok ng baril ang umalingawngaw. Isang segundo lang. Ngunit parang tumigil ang oras. Si Marco ay nakahawak sa kanyang dibdib. Ang dugo'y unti-unting lumalabas sa kanyang kamay. Nakita ni Elena ang baril na nakatutok pa rin sa lalaki sa harap nila. Ngunit bago pa niya mabitawan, bumagsak na si Marco sa sahig. Tahimik. Walang gumalaw. Tanging ulan sa labas ang nagsilbing himig ng kaguluhan. Lumapit si Elena. Hinawakan ang mukha ni Marco. Bakit mo ginawa to? Mahina itong ngumiti. Dahil gusto kong matapos ng sumpa ng nakaraan. At sa huling paghinga, isang pangalan ang binitawan niya. Isang pangalang magpapabago sa lahat. Armando, buhay pa siya. Biglang napatigil si Elena. Ang kanyang mga matay nagdilim. Sa likod ng kanyang isip, isang bagong apoy ang sumiklab. Isang pangakong kailangang tuparin. At sa labas ng bahay, isang itim na kotse ang huminto. At mula rito, lumabas ang isang lalaking nakasuot ng itim. May hawak na baston. At nakatingin diretso sa lumang bahay ng Villanueva. Ang kanyang labi ay bahagyang ngumiti. Matagal ko na kayong hinihintay. Ang malamig na hangin ng gabi ay dumampi sa balat ni Elena habang nakatitig siya sa lalaking bagong dating. Ang kanyang presensya ay mabigat. Parang anino ng nakaraan na matagal niyang tinakbuhan. Dahan-dahang lumapit ang lalaki. Ang baston ay tumutunog sa bawat hakbang. Parang kumakalansing ang bawat alaala ng kasalanan. Elena! Ang tinig niya ay mababa, pamilyar. May halong kapangyarihan at pangungutya. Lumaki ka na pala. Kamukha mo ang ama mo. Pero mas matatag. Tumigil siya ilang hakbang mula sa pintuan. Ang liwanag ng kidlat ay sumiklab sa labas. At doon nakita ni Elena ng malinaw ang mukha nito. Armando, bulong niya. At sa isang iglap, lahat ng kwento ng sakit ay bumalik. Ang gabi ng pagkamatay ng kanyang ama. Ang mga bulong ng mga tauhan ng Villanueva na nagtakipan ng kasalanan. Ang mga matang tila palaging nagmamasid mula sa dilim. Bakit ka bumalik? Tinig ni Elena na nanginginig ngunit matatag. Ngumiti si Armando. Isang ngiting malamig na walang damdamin. Dahil tapos na ang oras ng katahimikan. Lahat ng itinago ng pamilya natin, Panahon nang mailabas. Lumapit siya sa katawan ni Marco na nakahandusay sa sahig. Tumingin sa kanya, parang may bahid ng awa. Ngunit mas nangingibabaw ang pagkutya. Sayang, minahal mo ang maling lalaki, gaya ng ina mo noon. Nagulat si Elena. Anong ibig mong sabihin? Hindi mo ba alam, sagot ni Armando. Ang ina mo, siya ang tunay na dahilan kung bakit pinatay ang ama mo. Siya ang nagbunyag ng mga lihim ng pamilya sa mga kalaban. Dahil sa pag-ibig. Pag-ibig sa isang lalaking ipinagbabawal. Tumigil si Elena. Hindi, hindi totoo yan. Ngunit ang tinig ni Isabel mula sa likod ay mahinang sumabay. Elena, may mga dokumento akong nakita. Totoo ang sinasabi niya. Hindi. Ang tinig ni Elena ay halos pabulong. Ngunit ang luha ay tuloy-tuloy nang bumabagsak. Bakit ganito? Lahat ng mahal ko, lahat ng pinagkatiwalaan ko. Pawang kasinungalingan lang ba? Lumapit si Armando sa kanya. Hindi mo kailangang magdusa. Maaari kang sumama sa akin. Tayong dalawa na lang ang natitirang Villanueva. Tayong dalawa ang magpapatuloy ng pangalan. Ngunit ang mga salitang iyon ay parang lason sa kanyang pandinig. Naalala niya ang huling salita ng ama sa kanyang sulat. Patawarin mo sila, pero huwag mong tularan. Tumingin siya kay Armando. Ang kanyang mga mata ay hindi na puno ng takot, kundi ng katatagan. Hindi ko kayang maging katulad mo. Ang mahinahon ngunit matalim niyang sagot. Hindi ko ipagpapatuloy ang pangalan na binuo sa dugo. Umihip ang hangin. Ang mga kurtina ay lumipad. At sa labas, ang ulan ay muling bumuhos na parang pagbabasbas ng langit. Ngunit si Armando ay hindi nagpakita ng emosyon. Kung ganon, sabi niya, ikaw ang magiging katapusan ng Villanueva. Bago pa makagalaw si Elena, mabilis niyang hinugot ang baril mula sa kanyang jacket. Ngunit mas mabilis si Isabel. Isang sigaw. Isang putok. Sa isang iglap, ang katawan ni Armando ay umatras. Ang kanyang baston ay nahulog. At sa loob ng bahay, tanging tunog ng ulan at hinga ni Isabel ang narinig. Elena, mahina niyang sabi habang hawak ang baril. Tapusin mo na ang lahat. Wala nang dapat madamay. Ngunit bago pa sila makagalaw, lumapit si Elena kay Armando na nakahandusay. Tinitigan niya ito. Ang dugo sa kanyang labi. Ang mga mata nitong hindi pa rin nagbabago, matigas, mapagmataas. Ang pangalan ng pamilya natin, sabi ni Elena, hindi ko kailangang ipaghiganti. Kailangan ko lang itama. Humakbang siya palayo. Itinapon ang baril sa sahig. At hinawakan si Isabel sa braso. Umalis na tayo. Tahimik silang lumabas sa lumang bahay. Sa labas, ang kalye ay nilalamon ng ulan. Ngunit sa bawat hakbang ni Elena, tila may bigat na nawawala sa kanyang balikat. Ang bahay ng Villanueva ay nanatiling nakatayo. Basang-basa. Tila isang puntod ng mga lihim na kailanman ay hindi na muling mabubuksan. Ngunit sa loob, isang mahina ngunit malinaw na tunog ang umalingawngaw. Ang lumang orasan sa dingding, na matagal nang tumigil, ay muling umandar. Tik! Tok!
Tik, tok, at sa bawat tiktak, tila may bagong simula ang dumadaloy. Lumipas ang mga araw. Ang araw ay sumilip sa lumang bayan. Sa libingan ng kanyang ama. Nakaupo si Elena. May dalang bulaklak. Natapos na, Papa. Mahina niyang sabi. Hindi ko alam kung tama ang ginawa ko. Pero alam kong tapos na ang sumpa. Nilingon niya si Isabel. Natahimik lamang na nakatayo sa likod. May luha sa kanyang mga mata. Ngunit may kapayapaan din. Salamat, Isabel, sabi ni Elena. Kung hindi dahil sa'yo, baka ako rin ang naging kasinungalingan. Ngumiti si Isabel. Mahinang ngiti ng kapatawaran. Ang mahalaga, nakalaya ka. Tumayo si Elena. Tumingin sa langit. At sa unang pagkakataon, huminga ng malalim. Walang galit, walang takot. Ang simoy ng hangin ay banayad, parang yakap ng nakaraan na sa wakas ay pinatawad. Habang sila'y lumalakad palayo sa sementeryo, ang araw ay dahan-dahang sumisikat sa likod nila, nagbibigay liwanag sa mga aninong matagal na nilang tinalikuran. Ngunit sa malayo, sa gilid ng libingan, isang lalaking nakaitim ang tahimik na nakamasid. May hawak siyang lumang singsing. Ang singsing ni Marco. Hindi pa tapos ang lahat. Ang malamig niyang bulong. Bago siya lumakad palayo, kasabay ng hangin na muling nagdala ng pangalan, Villanueva. At sa pagitan ng liwanag at dilim, ang mga kwento ng pagtataksil at eskandalo ng nakaraan ay muling naghintay ng panibagong kabanata. Ang araw ay marahang lumulubog sa Maynila. Ang kalangitan ay pininturahan ng kahel at ginto, parang mga alaala ng nakaraan na sa wakas ay natutong magpahinga. Tahimik si Elena habang nakatayo sa burol kung saan nakalibing ang kanyang ama. Sa tabi niya si Isabel, tahimik, may dalang maliit na kandila. Ang apoy nito ay kumikislap sa ihip ng hangin, tila paalam sa mga kaluluwang minsang naligaw sa dilim. Marami akong gustong itanong sa langit, mahinang sabi ni Elena, pero siguro may mga sagot na hindi ko kailangang marinig. Ngumiti si Isabel. Ang kanyang mga matay pagod ngunit payapa. Ang totoo, Elena, hindi lahat ng sugat kailangang gamutin. May mga sugat na kailangang manatili. Para wag na nating maulit ang mga kasalanan ng nakaraan. Tumingin si Elena sa malayo, kung saan tanaw ang lumang bahay ng Villanueva. Ngayon ay tahimik, inabandona. Tinabunan ng mga damo at ng katahimikan ng mga lihim. Hindi ko na muling babalikan yan, sabi niya. Ang Villanueva na alam nila tapos na. Gayon, magsisimula akong muli, hindi bilang anak ng nakaraan, kundi bilang sarili ko. Lumapit si Isabel. Hinawakan siya sa kamay. Sa wakas, malaya ka na. Ang dalawang babae ay lumakad palayo sa sementeryo. Habang ang hangin ay marahang dumampi sa kanilang mga mukha, Parang yakap ng mga kaluluwang napatawad. Sa bawat hakbang, tila bumabagsak ang mga tanikala ng mga lihim, at sa bawat hinga, may bagong pag-asa ang sumisibol. Pagdating nila sa kalsada, tumigil si Elena, tumingala sa langit, at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, ngumiti siya ng buong puso. "Papa," bulong niya, "natapos ko na. Hindi sa galit, kundi sa kapayapaan." At sa sandaling iyon, isang banayad na hangin ang dumaan, parang tugon mula sa itaas. Isang huni ng kalayaan. Lumakad silang dalawa. Ang mga anino nila ay humahaba sa ilalim ng papalubog na araw. Sa dulo ng daan, isang bagong umaga ang naghihintay. Malinis, tahimik, walang bahid ng kasalanan. At habang unti-unting lumalayo ang tanawin, ang lumang bahay ng Villanueva ay tuluyang nilamon ng dilim. Kasabay ng mga lihim, taksil, at eskandalong minsan ay nagpabigat sa kanilang mga kaluluwa. Ngunit ngayong gabi, sa wakas, ang lahat ay nakapahinga. Wakas.